Magandang hapon, mga lods. Shout out sa nagtatanong kung paano ko ginawa to. Tara, gawin natin to. Let's go.
Punta lang po tayo sa CapCut, tapos new project. Kuha lang po tayo ng video natin sa ating album. Tapos tignan nyo na lang pinaggagawa ng mukhang taong yan. Sinipa yung puno, tapos nagsuot ng jacket, tapos bumalik, tapos kunyaring tumalsik. Yon. Kayo na lang pong bahala kung anong acting ang gusto nyo sa ganyang effect. Start na po tayo. I-tap muna natin yung watermark ni CapCut sa dulo. I-delete lang po natin yan. Tapos po, i-delete muna natin yung mga hindi natin kailangan dyan o yung mga sobra. Kapag po na-delete na po natin lahat ng di natin kailangan, magkakaroon na po tayo ng dalawang video dyan. Ngayon po, focus muna tayo dyan sa pangalawang video. Focus po kayo sa baba, hanapin natin yung overlay. I-tap po natin yung overlay. Kapag po naibaba na natin, i-drag po natin dyan. Dyan muna. Stay pa rin po tayo dyan. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung mask. I-tap po natin. Ngayon, ang pipiliin po natin dyan ay horizontal. I-tap po natin. Ngayon, may divider na siya o yung dilaw na guhit na yan. Patayo lang po natin. Tapos, tapat natin dyan sa may puno o sa katawan ng punong yan. Kapag goods na tayo dyan, huwag natin kakalimutan yung arrow sa gitna. Galaw-galawin lang natin yan para po magpantay yung kulay ng dalawang video para hindi halatang hati. Pag goods na po tayo dyan, balik tayo sa unahan. Focus po tayo dyan sa unang video. Timing po natin yung pagsipa ng mukhang tao niyan sa puno. Tapos po, focus ulit tayo dyan sa binaba natin. I-timing naman natin yung paglabas ng nakajacket na mukhang tao. Yan po, dahil mabagal ang pagtalsik ng nakajacket, medyo pabibilisin ko po yan. I-tap lang po natin yung arrow sa gilid. Tapos po piliin lang po natin yung speed. Then normal. Tapos po galawin natin yung bilog na yan. Nilagay ko lang sa 1.5 times. Tapos po tap natin yung check sa gilid. Ngayon dahil nabago po yung speed niyan, i-adjust lang uli natin yan nasa babang yan. Ita-timing lang po uli natin yung pagsipa ng isang tao dun sa puno. Tapos yung pagtalsik ng nakajacket. Kapag goods na po tayo dyan, focus naman tayo doon sa first layer. Habang naabante po tayo, focus tayo doon sa taong nakasakanan. Napapansin nyo na wala siya. Dahil po yan sa horizontal na ililagay natin. Focus po tayo sa playhead o sa puting guhit na yan. Itatapat natin yan doon sa bago siya mawala. Stay lang po tayo dyan. Siyempre po, dapat nakatap pa rin po tayo dyan. Saka po natin piliin yung split. Ngayon po, nahati na natin. Tap pa rin po natin. Focus po tayo sa baba uli. Hanapin lang natin yung duplicate. Tap natin. May duplicate na po tayo. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Tapos po, ipantay lang po natin yan dyan sa pinagkopyahan natin. Hindi pa po tayo tapos dyan. Tap pa rin po natin yan. Focus po tayo sa baba. Hanapin naman natin yung remove BG.
Then auto removal. Para po sa mga nagtatanong kung bakit po hindi pa po naka-pro yung aking auto removal.
Dahil old version pa po ang gamit ko na CapCut. Pag goods na po tayo dyan, balik tayo doon sa second layer, nasa ibabaw. Siya nga po pala, na-split ko na po yan, hindi ko lang po naipakita. Focus po tayo sa baba, balik po tayo sa mask. Tanggalin lang po natin yung nilagay na horizontal dyan. Kapag goods na po tayo dyan, balik tayo sa baba. Piliin po natin yung layer dyan. Tapos po, piliin lang po natin yung arrow sa kaliwa. Tapos po, check po natin. Kapag all goods na po, ready to export na po natin yan. Sundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. Paano mga lods? Salamat sa inyong manonood at thank you Lord.